Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, apatnapung high-powered firearms isinuko sa Maguindanao del Sur. Chinese national na nagpanggap na tauhan ng P A O C C arestado sa pangingikil sa kapwa Chinese. Higit eighty-three million pesos na smuggled cigarettes nasabat sa warehouse sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Aabot sa apatnapung matataas na kalibre ng baril ang isinuko sa six oh first Infantry Brigade sa Barangay Kamasi, Ampatuan, Maguindanao del Sur kahapon, Abril twenty-six. Sa harap ng matataas na opisyal ng militar, ipinresenta ni Brigadier General Edgar Catu ang mga isinukong armas mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan na kinabibilangan ng pitong M fourteen, anim na M sixteen rifle at iba pang high-powered firearms. Dumalo rin sa pagtitipon ang mga alkalde mula sa mga bayan ng Datu Saudi Ampatuan, Shariff Aguak, Mamasapano, Sultan sa Barongis, Ampatuan at Datu Abdullah Sangki. Tanda ito ng pakikiisa ng kani-kanilang lokal na pamahalaan sa pagsugpo sa loose firearms sa pamamagitan ng Small and Light Weapons o S L W program. Timbog ang isang Chinese national matapos magpanggap na tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C at nakapangikil ng isang milyong piso sa kapwa Chinese kapalit ng paglaya ng isang nahuli sa Pogo Raid. Isang entrapment operation ang ikinasa ng C I D G sa Parañaque City matapos ireklamo ng P A O C C ang pagpapanggap na empleyado nito, gayon din ng dalawa pang Chinese na kinikilan ng banyagang lalaki. Nanakot pa umano ito na kung hindi pagbibigyan ng hirit nitong karagdagang three point five million pesos ay ito-torture at ipadedeport ang nahuling Chinese na nobyo ng isang complainant. Sa operasyon, naaresto ang target kasama ang dalawa pang Chinese. Nahaharap ang suspect sa reklamong robbery extortion. Aabot sa higit eighty-three million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ng Bureau of Customs o B O C mula sa isang warehouse sa Bocaue, Bulacan kamakailan. Ito ay matapos silang makatanggap ng impormasyon tungkol sa presensya ng kontrabando sa nasabing bodega. Nang maberipika ay agad silang nagkasa ng operasyon kasama ang P C G Task Force Aduana at P N P C I D G Anti-Fraud and Commercial Crimes Unit kung saan nadiskubre ang seven hundred seventeen master cases ng iba't ibang brand ng sigarilyo. Selyado na ang nasabing warehouse at nagpapatuloy ang full inventory sa aktwal na halaga ng mga nahuling sigarilyo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.